Paano nga ba natin i-reset ang ating mga cellphone na walang mabubura na mga files, videos, photos at mga apps? At para maging smooth ulit gamitin at maiiwasan ang paglalag ng ating cellphone at paghahang. Kung paano gawin to, sundan nyo to guys. Una, pindutin ang ating mga settings. At scroll up nyo lang guys. At paalala, iba-iba ang ating mga cellphone, so iba-iba din ang ating mga settings. Sa iba ay system management. At dito naman sa akin guys is general. Pindutin ang general. Pindutin ang reset iPhone. At pindutin lamang yung reset guys. At paalala, yan lamang reset all settings ang inyo i-click. Dahil kung iba yung mapindot nyo dyan guys, baka mabura yung mga files nyong tinatago-tago dyan. Pindutin ang reset all settings. At pindutin ulit yung reset all settings guys. At ayan na guys, magiging smooth na ulit ang inyong mga cellphone na parang bago ulit. Sana may matutunan kayo sa video na ito. Please follow for more tips.